So, good morning guys. So, ito yung ating breakfast ngayon. So, mayroon tayong isda, may shells, at saka mayroon tayo ditong crab. Alright. So, ito yung sea urchin natin at saka itong wife ko nagsasaing pa ng bigas. So, ang gagawin natin ngayon is kukunin lang natin yung laman ng sea urchin para hindi tayo mahirapan sa pagkain mamaya. So, kunin natin yan lahat. Ayan, so tingnan mo naman yung laman guys. So, napakarami ng laman ng isang piraso. Tapos lagyan natin ng suka. Then, haluin lang natin yan. At ready na tayo para sa ating kainan. Ito, tikman natin. Sobrang sarap. Malinamnam, manamis-namis. Tsaka luto na rin yung sinaing natin na bigas. Ito, magpe-pray muna tayo. At simulan na natin ang ating breakfast. Yan, ito yung shell. Itong shell ang unahin natin. So, ito na yung sea urchin natin. Talagay natin sa kanin. Wow, sobrang sarap. Manamis-namis. Isa pa.